So ayan, good morning mga kabarloy. Maniniksay muli tayo ngayong araw. Anong oras na ba? 6:30. So bali isang kalahating oras yung takbo natin. Nandito tayo ngayon dumayo sa Tipas. Dito na to sa may Taguig. So mukhang maganda itong sinyalis na nakikita ko ngayon mga kabarloy. May mga nakikita na tayong nakaungab. Ayan. So sana bago pumutok yung araw pumutok yung <laughs> araw. Bago pumutok yung hangin, makahuli na tayo pang ulam. Ayan, may kasama ko dito yung may-ari ng kangkungan. So umpisahan kagad natin mga kabarloy. May mga nakikita na akong mahilab-hilab. Wala nang maraming satsat tayo ngayon. Rarapiduhin kagad natin to. Kanina malapit nung nagbibideo pa ako, lumapit sa akin na ngayon. Lalayo na. No? Lumayo kagad. Parang kanta lang ang dating ah. Sana? Mahilab-hilab na yun ah. Ayun. Okay, palapitin natin ang konti para maganda ang introduction. O yun, ganda na buhay na mano sa umaga oh. Sinasapul kagad kabarloy, tinamaan natin ha. Hindi ko lang alam kung malaki. Naku po, kanguso na naman nadali ko.
Ayun, buhay na mano natin sa umaga ngayon, kabarloy, alas 7:30 pa lang. So sana makarami tayo bago pumutok si Haring Hangin. Ali, parang 4 fingers pa lang ito, kabarloy. Pero magandang senyales ito. Ah, buhay na mano agad. <laughs> Mukhang makakaulam tayo rito, pare. Ba, magandang sukat na ah. Oh. Magandang sukat na to. Ayos to. Thank you, Lord, sa unang biyayang pinagkaloob mo sa akin ngayong araw. Ayos. Inabot natin, kabarloy, oh. Ayun. Nadali natin sa pangalawang putok natin. So, aba, ay ba, malakas ah. Ang nagagalit ah. Aba. Ah, nabuntutan. Kaya malakas siya. Malakas dahil nabuntot. Malapad-lapad na, 5 fingers na to ah. Okay. Ayos ah, ang liit lang tingnan pero lalaki. Ayan oh. Ito yung pangalawang huli natin, kabarloy oh. 5 fingers na oh. Ayos, thank you.
Obo, nadali natin, kabarloy. Pangatlong huli. Yan. Mga four fingers lang yata. Magaan eh. Tumatalon eh. Wawala. Okay. Ganda, tataba ng tilapia rito ah. Oh, ayan oh. Pangatlong huli natin, kabarloy. Maaga pa, nabiyayaan kagad tayo. Saka ano, mga good size yung isda dito. Puro good size. Okay. May dalawang dalag doon naglalaro, mga kabarloy oh. Ayun, ayun. Yung sa may puti na yun. Susubukan natin ang gamit natin itong bala ni Juicer Vlog na bullet. Tingnan natin, baka matsambahan natin eh. Naglalaro sila oh. Layo nga lang, kabarloy. Siguro nasa ano to, mga 10 meters. Sobra pa. Yan, umaangat sila. Ganda sana kung malapit para hindi mabulabog eh. Kasi once na pinutukan natin ito na hindi tinamaan, hindi na aangat yan. So ang chance na pagkakataon ito lang. Saan kaya dito yung inahin nito? Naku, papalayo na. Kang iwanan na naman ako. Dalawa sila. Sus, kung ako umaraw. Naging masilaw na. Wala. Layo kasi. Uy, tinamaan natin, kabarloy. Ang layo niyan. Oh, kita nyo? <laughs> Nadali natin. Sana magandang tama. Ang layo. <laughs> Naku. Dito sa... Naku, nagsuot sa ano, ilalim ng kangkong. Sana maganda yung tama.
Sana maganda yung tama. Yun lang, umilalim sa kangkungan. Madadala kaya natin ito? Sayang eh. Sayang. Mamaya natin kunin. <clears throat> Ayan, kabarloy, kukunin natin yung nahuli natin dalag na sumabit. Titingnan natin kung nandito pa, pero humuhugot pa eh. Lumalaban pa eh. Sana madali natin, maisakay natin. Gumagalaw yung tali, ibig sabihin buhay pa. Oo, oo, oo. Lakas, lakas humugot. Malaki kaya? Ba dito bumubulwak ah. Parang andito na siya eh. Dito bumubulwak eh. Dito nga. Ayun na, ayun na. Dito na. Maganda kayang tama. Uy. Ganda. Oo, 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 oo. Laki. Na, yung inahin ang nadali natin. Laki. Wow, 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 wow. Wow. Ay, nipis ng tama. <laughs> Oh, laki. Laki, kabarloy, oh. Oh, wow. Nipis ng tama, oh. Buti na lang hindi natin pinersa. Ayos. Thank you. Thank you sa biyaya ng kalawakan. Yung ba, ano to, yung babae. Yan, oh. Dangkalin natin, ha. One, two. Nasa 1 kilo ito, mga kabarloy. Hindi ko iangat masyado, baka. Okay. Thank you, Lord. Nakuha natin. Aninag.
Aninag lang. Silaw eh. Ayun, tinamaan natin, kabarloy, oh. Kahit papaano, natatsambahan. Pa isa-isa na. Kanina, marami-rami to eh. Naglubugan nung pumutok yung araw eh. Ayun, nadali natin. Nadagdagan yung huli natin bukod sa dalag. Okay. Kaganda ng sukat ng tilapia rito. Ang tataba oh. Ayan. Tataba. Kulay green na green eh. So ayan, pag malalalim ang isda, ang gamit natin bala, yung kay Cesar Sniper. Ayan. Yung bala ni Cesar Sniper. Sa isang haba nito. Ito mga, talaga ito yung bala ng mga accurate. Walang masyadong kaartihan. Simple lang na bala pero <laughs> napakaraming plapla ng nadali nito. So pag malalayo naman, ang ginagamit ko ito, bala ni Juicer Vlog. Maiksi lang siya kumpara ka bala ni Cesar Sniper. Tingnan nyo, mga kabarloy. Diba? Kita nyo? Ayan. Pag malalalim ito ang gamit ko, pero pag mababaw at saka malayo, ito pang dalag. So testified, di ba? Malayo yung dalag kanina, tinamaan natin. Galing. Thank you, Juicer Vlog at Cesar Sniper. Yung mga tagagawa ko ng bala. Ako hindi ako marunong gumawa ng bala. Pero mga susunod na araw pag-aaralan ko yan. Gagawa ko ng kakaibang bala na tanging ako lang ang mayroon nun. So abangan nyo lang ang susunod na mangyayari. Wala sa tapat ko. Hindi ko lang alam kung malaki ito. Ito dumadaan. Ambus kayo ngayon, ambus sa akin pag dito kayo dumaan. Ambus kayo kay Barloy ngayon pag diyan kayo dumaan sa maliit na siwang na yan. Dali. Dali.
Baka hindi niya alam, dati akong Sparrow Yonmers. Naku, maliit pala. Wala, masilaw kasi hindi natin matanto yung isda. Tanging anino lang ang na ano natin eh. Four fingers. Maliit lang sa ilalim oh. Four fingers. Ayos. Tiyagain natin to kasi malayo yung binahe natin. Huwag tayo pasusi-susi pa mamimili ng plapla. Ayun, kabarloy. Dalag na naman, nadali natin. Di natin nakuhanan ng picture. Lumiyad eh. Di natin na-videohan, lumiyad. Ayun na, ayun na. Ayun oh. Biglang umangat eh. Dali. Pangalawa natin ito. Malamang nabutuhan ito. Wow, malaki rin to oh. Wow. Lumiyad eh. Laki. Naku. Ang laki nga. Wow, ang bigat. Ang bigat oh. Laki. <laughs> Oh. Wow. Ayos. Babay natin. Huwag na natin to iakyat. Baka mapatid yung ano, ba, 26 lang yung ano ko. Ang laki nito, kabarloy, kaysa sa kanina kong huli. Oh. Grabe. Oh. Ayun oh. Grabe, ang laki. Tingnan niyo yung palad ko sa paa. Ayun oh. Laki. <laughs> Laki. Lumiyad, nabutuhan siguro. Ang bigat oh, mga ano to. Ha. Mga ano to, mga 1.5 kilo. Lapad. <laughs> Jackpot, dalawa na. Okay, thank you. Lumiyad eh. Ulo, hindi ko magamal yung ulo. Ayan oh. Wow.
Sure na ka na dito. Okay. Ayan, palamig ka muna dyan, ha. Huwag na natin buhayin yan kasi So, ayan mga kabarloy, alas 11 na. Tayo'y mamamaalam na sa ating adventure ngayong araw. So, pinalad naman tayo, mga kabarloy. Hindi tayo nabigo sa ating pagdayo dito kahit malayo. Ayan, sa dalag pa lang, kabarloy, oh. Dalawang jambong dalag. Ito, ang laki ng isa na to. Hindi ko masakal eh. <laughs> Ito, dalawa. At ito yung huli nating tilapia. Ay. Ayan, oh. Medyo konti lang pero malalapad yan. So, bawi tayo ngayong araw, kabarloy. Kaya, stay tuned lang. Ayan, oh. Ang huli natin ngayon. Nakadali tayo ng isang malapad. Mga 3/4 na to. Okay. Ayos. Okay na to, kabarloy. Tayo uwi na. Thank you, Lord, sa blessing. Thank you, Lord, sa blessing na binigay mo sa akin ngayong araw. Maraming maraming salamat, mga kabarloy, sa patuloy niyo pagsubaybay sa aking mga adventure sa paniniksay. Hanggang sa muli.